Gumawa na naman nga pala ulit ako ng Minidonut at ayan nga, at ang dami nga ng aking nagawa ngayon dahil ang recipe nito ay ginawa kong double. Kung napanood nyo po yung nauna kong in-upload ay shinare ko rin doon kung ano yung mga ingredients na inilagay ko. At dahil nakapagpa-pre-taste na ako nito dito sa amin, ito naman nga at gumawa ako para naman ito ay pantinda. Pinalamig ko nga lang pala yan at nung malamig na ito nga at idinrip ko naman siya dito sa chocolate. Gumawa lang naman ako ng chocolate ganache at ayan, pagkatapos ay idinip ko lang din. Sa puntong to ay medyo na perfect ko yung paggagawa ko ng chocolate ganache. Nung mga nakaraan kasi ay hindi siya perfect. Pagkatapos nilagyan ko lang naman yan ng toppings, yung sprinkles na yan para maging makulay naman. At nung itininda ko nga pala yan, ayan, salamat naman at naubos din. Ngayon naman ay samahan nyo muna ako mag-unboxing nitong parcel na in-order ko nga rin sa akin sa TikTok shop. Medyo matagal-tagal na rin, hindi ako nakakapag-upload ng video ng unboxing ano. Ngayon na lang ulit nakapag-video. Minsan kasi hindi na ako nakakapag-video pag nag-ano ako, pag nag-unboxing. At isa pa, medyo dumalang na rin talaga ang aking pag-order dito nga sa online. Etong dumating na order ko, hindi ko maalala kung ano ito at nagtataka nga ako bakit may lobo. Yung pala yung lobo or yung balloon, yun pala ay free. At ito nga at ang dumating pala ay etong number 21. Ayan, may order ho ako dahil ilalagay ko to pang-topper sa cake. Another unboxing naman tayo at ito nga at ayan, yung molder na silicone. Ayan, yung pang number na cake. At dahil nga ako ay magagawa na ngayon ng cake na number. Dalawang number parang tong aking na order at hindi ko nga kaya ang orderin lahat ng number ng 1 to 9. Satisfied naman ako, maganda naman tong aking na order at kung gusto nyo rin umorder, nasa TikTok shop ko ho ito. At kinahaponan naman ay eto nga ho pala ang aming dinner. O diba ang dinner naman ay parang pang-breakfast laang. At nung hindi pa nga nakakaluto niyan, ay sabi ko sa asawa ko, ako nga hindi kakain. Pero ayan nga at nagluto siya ng ganyan. Kaya ayan, sige, kakain tayo. Ay dito kasi sa bahay, hindi uso ang diet. O san ka pa kahit nananaba na. Kanina rin nga palang hapon ay nagpa-print nga pala ako nitong butterfly na ito nga at ipantatapper ko nga ito sa cake. At ayan nga at ginugupit ko na. Pagkatapos naman namin kumain, eto nga at nag-bake na nga rin ako ng cake. At eto nga yung number 3 na cake. Pagkahango ko nga diyan, ayan, nilagay ko naman yan dyan sa cooling rack at palalamigin nga. Tinatanggal ko na rin nga pala yan sa molder kasi nga medyo malamig naman na yan ng konti. Masyado palang napataas ang gawa ko dito kaya ayan, kung nakikita nyo parang hindi siya pantay at masyado nga umumbok yung number 3. Pagkatapos ay nilagay ko na rin nga pala yan dyan sa cake board at ngayon naman hinahati ko yan dahil nga malamig na. Hahatiin ko siya sa gitna. Hinahati ko siya kasi lalagyan ko siya ng filling, pero kung gusto nyo magpagawa nito at kung gusto nyo ay walang filling sa gitna, ayan, pwede naman ng ano lang, isang patong lang ng icing. May nag-inquire kasi sa akin ito kaya lang medyo namamahalan ata siya, ay pwede naman natin bawasan. Hindi ko na lang siya lalagyan ng filling sa gitna at yun lang talagang pinakaibabaw ang lalagyan ng icing. Natapos ko na siya ikat at eto nga tinatanggal ko na at ako medyo natatakot pa at baka nga masira yung number 3. At ayun, buti na nga lang at hindi nga nasira at nakisama din. Ngayon naman ho ay magpa-pipe lang naman ako diyan sa lahat ng gilid na iyan. Ayan, ganyang pipe lang ho ang aking ginamit.
At dahil ngayon nga lang din ako nga gagawa nito ay nangangapa pa rin ako. Syempre gaya-gaya din laang tayo. Bale lahat nga pala tong ating pang-filling na ito ay puro pipe lang naman ang nilagay ko dito. Ayan, nag-pipe lang naman ako dyan ng frosting. Yung iba kasi nakikita ko naglalagay sila ng filling dyan na yung iba ay chocolate, tapos yung iba naman ay caramel. Pero ako iyan lang naman, simple lang naman ang ating pampiling. Nung mapuno ko na nga yung filling na yan, ayan, nilagay ko naman yung isang number 3 sa ibabaw. At ingat na ingat pa nga ako diyan at para siyang mapuputol nga. Inano ko na rin, ginamitan ko na rin nga ng kutsilyo para ano siya, para magpantay at magsabay. Nung okay na at napantay ko na, ay naglagay lang naman ako ng rosette dito na kulay blue dahil ang magiging kulay nga ho nito ay kulay blue lang at saka kulay puti. Bali, hindi ko nga pala pinagdikit-dikit diyan yung kulay blue dahil isa nga lang yung aking piping tip na yan. Ayan, inuna ko na muna yung kulay blue. Pagkatapos naman ng blue ay eto nga at ito naman puti, pero ibang piping tip naman ang aking ginamit diyan para maiba naman kako nga. Tsambahan lang ang aking paglalagay diyan dahil wala nga akong kopyahan at etong cake nga palang ito ay para din naman ito sa amin dahil nga ay ito ay aming third monthsary. At dito naman ay nagpipe ulit ako dito ng rosette pero gamit na yan ang white na ano na cream natin at gamit ko na rin yung 1M na piping tip. Hindi ko na rin siya pinagdikit-dikit, ayan, pinaghiwalay ko na rin. Dito naman ay 1M pa rin ang aking gamit kaya lang ibang style naman ang aking iginagawa. At eto na nga ho, natapos na ako ng paglalagay ng ating frosting. Ayan, iba-ibang style din naman ang aking nagawa eh. Ngayon naman ilalagay ko yan sa ref ng overnight kasi bukas ko pa ilalagay ng design. At eto naman po ay kinabukasan na at eto nga at magde-decorate na tayo. Eto nga pala yung butterfly na aking ginupit. At dahil wala nga akong kopyahan nito ay ayan nga at kung saan saan ko na lang nga inilagay, kung saan ko siya maipailagay, eh di doon na lang. At eto na nga po, ayan, natapos ko na rin. At naglagay na rin nga pala ako diyan ng drages, hindi na nga pala nakapag-video. Papasa na po ba ang aking gawa? Ayan, first time ko yung ginawa. Ang size nga ho pala nito ay 10. At ako rin nga pala ay meron din ho na bake na banana bread at hindi na nga lang din nakapag-video. Tapos ini-slice ko na rin ngayon. Pero ito naman ho hindi pang benta. Ito nga ay pang merienda din laang namin. Eto na at na-slice ko na, hindi ko na rin nilahat, dyan lang ang kalahati. Nagluto rin nga ho pala ako ng pansit at eto nga at ready na, luto na. Ayan, ang dami hong lahok niyan. At eto na nga, ready na ang merienda at ayan, nagme-meriendahan na. Merienda ho tayo. Kaunti lang naman ang pamerienda at wala naman nga talagang balak magluto. Eto na ang ating number cake at ako na rin nga nag-slice dito. Masarap ho itong cake ko na ito at kaya order na rin ho kayo at lagi ngang ubos tong cake na to sa amin. Yun lang, salamat sa panonood. Hanggang sa muli.